Pinag-ipunan ko to eh. Halos nga hindi ako kumakain araw-araw para makabili lang ako ng iPhone. Pero bakit ganito yung dumating? Halos nga hindi na ako kumakain para lang makabili ako ng iPhone. Pero bakit ganito yung dumating? <laughs> For today's video mga idol, mag-unboxing tayo nitong nabili ko dito sa online na iPhone. iPhone sixteen E. Okay, hindi siya Pro ah. sixteen E. iPhone sixteen E. So nabili natin dito sa online. So ngayon i-unboxing natin to. Excited na ako eh. May, sa wakas, may iPhone na rin ako. Di ba? Kahit sino naman ma-excited. Bubuksan na natin na. Nakaka-excited talaga siya. Ayun na, may iPhone na ako. iPhone sixteen E. Charing. Charing. Excited na ako. Mm, paano ba yun? Mm. Uy, ayun na, sumilip. Legit nga. Sa online ko lang ito nabili mga lods eh. Dito sa online. Ah, legit nga mga, mga lods. Oh. Ayun oh. Di ba? Ah, yay. Uy. Ay, ganda ng logo oh. Talagang, ayun oh. Uy. Ang ganda lods. Panis. Ayun oh. iPhone sixteen E. two five six gig. Naka two five six yan oh. So, siyempre, legit yan mga lods. Ayun oh. Ayun yung seal niya. Ibig sabihin yan, dito natin bubuksan yan. Pagka, ayan oh. Ayan. Bubuksan na natin mga lods ah. Exci-, excited na ba kayo? Kasi kung excited kayo, mas excited ako. Ayan na ah. Ayan oh. Chill. Ayan oh. Hmm. <laughs> Ay, excited. Bunga ng pinaghirapan natin. Charing, ayan ah. Charing. Bakit? Bakit ganito? Bakit ganito? <laughs> Bakit ganito? Ayun oh. Ano to? Ay, iPhone? Naging Lenovo? Ano to? <laughs> Hindi pwede to. Hindi pwede to. Ayun oh. Ay. Pinaghirapan ko ang pera. Bakit ganito yung dumating? iPhone naging Lenovo. Yung Lenovo pa na, ano? Hindi pwede to kasi ayun oh. iPhone. Kita niyo naman eh. Bakit ganun? <laughs> Pinaghirapan ko na cellphone. <laughs> Bakit ganito? Bakit ganito? Laki ng, laki ng binayad ko dito eh. Ang laki ng binayad ko dito. Pinag-, pinag-ipunan ko yun para makabili ako ng iPhone. Tapos bakit ganito?
Pinag-ipunan ko to eh. Halos nga hindi ako kumakain araw-araw para makabili lang ako ng iPhone. Pero bakit ganito yung dumating? Halos nga hindi na ako kumakain para lang makabili ako ng iPhone. Pero bakit ganito yung dumating? <laughs> Hirapan ko yun eh. Bakit ganon? <laughs> iPhone. iPhone nagiging Lenovo. Bakit ganon? Panaginip. Nanaginip ako, putik na yan. Nanaginip. Sama ng panaginip ko ah. Nagkaroon daw ako, bumili daw ako ng iPhone tapos yung dumating Lenovo. Ay naku, buti na lang. Buti na lang panaginip. Ay, matulog ulit ako. Para baka mamaya managinip ako ulit. Baka yung dumating, iPhone na talaga. Ay!